Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata isandaan at limampu't anim hanggang isandaan at animnapu. Kabanata isandaan at limampu't anim. Kinuha ito ni Claire. Natural na inilagay sa kanyang kamay. Tiningnan ito at sinabing, "Ikaw mismo ang gumawa nito, tama?" Oo. Tumango si Charlie at sinabing, "Ang shell pearl bracelet na ito ay may epekto sa pagpapakalma ng nerbiyos at pagtulong sa iyong pagtulog. At maaari rin itong itakwil ang kasamaan at tulungan ka sa pagtatanggol sa sarili. Ngayon ay medyo huli na, kaya medyo magaspang. Aayusin ko ito kapag may pagkakataon ako sa hinaharap." Bago niya matapos ang pagsasalita, bahagyang ngumiti si Claire. "Salamat. Gusto ko ito. Gusto mo?" Nakahinga ng maluwag si Charlie. Napakahalaga ng jade necklace na ibinigay niya kay Claire noon, ngunit hindi ito masyadong sinuot ni Claire. Karaniwang gusto niyang maging plain at walang pakialam sa ginto at pilak na alahas. Kaya hindi niya gustong magsuot ng masyadong pasikat na mga bagay. Gayunpaman, tila labis na nasisiyahan si Claire sa string ng clam bracelets na ito. Nang makita si Claire, tila nagustuhan ni Elaine ang sirang bracelet, at galit na bumulong. Hindi ito ginto o jade, kundi isang bungkos ng walang kabuluhang shell na perlas. Ano ang gamit? Ngumiti si Charlie, hindi nakikipagtalo sa kanya. Okay lang na huwag ipaalam kay Claire ang halaga nito, kung hindi, alam niya na kung ang magic weapon bracelet na ito ay ibinibenta sa mayayaman lang na handang magbid ng higit sa isang bilyon para dito. Pagkatapos ibigay ang bracelet kay Claire, bumaba si Charlie, nakakita ng isang surir sa parehong lungsod, at ipinadala sa Chingang ang shock charm at ang premium card na magkasama. Sa ganitong paraan, maaari itong ituring na isang kasiya-siyang paliwanag sa kanya. Pamilya Chin, si Mister Jinghai ay nakaupo sa upuan ng Grandmaster sa main hall sa oras na ito. Ang kanyang mukha ay malungkot at hindi siya umimik. Nang dumating siya sa Ores Hill sa paglalakbay na ito, siya ay nakatutok sa kabibe na ito. May mga sea spirit beads dito, na ginagamit sa paggawa ng mga mahiwagang artifact. Ang halaga ay hindi nasusukat. Ngunit hindi niya inasahan na papatayin ni Charlie ang kanyang mga plano sa kalagitnaan. Guluhin ang kanyang plano at gagawin siyang tanga, kaya nangangalit sa kanyang mga ngipin sa puot. Tumayo si Steven habang nakababa ang mga kamay.
Ang prestihiyo ng Zanjitang ay nasa labas. At syempre kinikilala din ng pamilyang Qin si Master Jinghai, at lahat sila ay tumabi ng may paggalang. Napangiti si Qin Gang bilang papuri, hindi ko inaasahan na pupunta si Mister Jinghai sa hamak na bahay. Napakaswerte talaga ni Qin. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa pagdating ni Jinghai. Si Mister Jinghai ay humigop ng tsaa nang hindi nagmamadali, inilagay ang tasa sa mesa, at sinabing dahan-dahan. Nakasalubong ko si Mister Steven sa auction, at inanyayahan niya akong ipakita ang kapalaran ng iyong pamilya. Handa si Qin Gang na linisin si Steven, at tingnan kung maglalakas loob siyang lumabas sa susunod. Ngunit nang makitang inimbitahan ni Steven ang sikat na Mister Jinghai, ibinaba niya ang presyon. Ginoong Jinghai, mangyaring maglaan ng oras. Tumango si Mister Jinghai at sinabing, kung hindi ako nagkakamali, ang pamilya Qin ay nasa malas sa nakalipas na dalawang taon. Natatakot ako na ang isang tao sa pamilya ay may masamang bagay. Nagkaroon ng madugong kalamidad noong nakaraang taon. Para sa taong ito, pagkatapos magsalita, tumingin siya sa paligid na nagkukunwaring misteryoso, at bumantong hininga. Sa tingin ko ang kapalaran ng iyong pamilyang Qin ay natapos na. Kung magpapatuloy ito, masisira ang pamilyang Qin, at mawawasak ang pamilya. Nang matapos magsalita si Mister Jinghai, namutla si Qin Gang, at mabilis na sinabing magalang, Master Jinghai, ikaw ay tunay na master ng Zanjitang. Ang aking pamilya Qin ay talagang nasa malas. Sana ay matulungan mo kami. Nagulat din ang lahat sa pamilyang Qin. Talagang eksperto si Mister Jinghai, at ayos lang siya. Hindi pa sumasagot si Charlie, at naiinip na naghihintay si Qin Gang. Ngunit sa ngayon, ang sikat na Mister Jinghai ay dumating mismo sa pintuan. Tila nasalo niya ang dayami, at mabilis na nagtanong, Mister Jinghai, may solusyon ka ba? Siyempre may paraan. Mabagal na sinabi ni Mister Jinghai, at biglang kumunot ang noo. Ngunit nakikita ko ang iyong bahay. Natatakot ako na may isang mahiwagang panlilinlang na nakalilito sa mga tao kamakailan. Sinira ang feng shui at nagpabilis sa pagkamatay ng pamilya Qin. Kung hahayaan mo itong patuloy na saktan ka, natatakot ako na ang iyong Qin ay mamamatay lahat sa loob ng kalahating taon. Kabanata isandaan at limampu't pito. Ano, ang stick? Sandaling natigilan si Qin Gang. Si Charlie lang ang nagpakita ng feng shui sa pamilya Qin kamakailan. Si Qin Gang ay lubos na naniwala kay Charlie, at mabilis na sinabi, Mister Jinghai, mali ba ang nabasa mo? Mayroon talagang isang Mister Wade na tumulong sa akin na malutas ito, ngunit ang kanyang mga pamamaraan ay lubhang kapaki-pakinabang, at hindi ito dapat maging isang magic trick.
Malamig na sumagot si Mister Jinghai at sumigaw. Ang taong nagkukunwaring multo ay ang pinakamagaling na manlilinlang sa isang ignorante na tao. Kung handa kang maniwala sa kanya, hayaan mo lang ako. Ginoo, nanatili si Jinghai, natarante si Qin Gang, at mabilis na tumigil. Paki-enlighten ako, Mister Jinghai, ano ang mali sa pamamaraan ni Mister Wade? Nang hindi itinaas ang kanyang ulo, enabot ni Mister Jinghai at itinuro ang gitnang silid. Magdala ka ng isang mangkok ng tubig. Mabilis na inutusan ni Qin Gang ang isang tao na magdala ng isang mangkok ng malinaw na tubig. Kinuha ni Mister Jinghai ang malinaw na tubig upang magbasa ng isang salita. Nagtunaw ng ilang anteng-anteng sa tubig, at pagkatapos ay ipinitik ang tubig sa mga talukap ng mata ni Qin Gang. Binuksan pa lang ni Qin ang kanyang mga mata, at bigla siyang natakot at napaatras. Ginoong Jinghai, ito, ano ito? Bigla siyang nakakita ng kakaibang patong ng itim na usok sa kanyang bahay. Bukod dito, sa mga ulo ng pamilyang Qin, may mga butil ng kulay abong walang buhay na hangin, at ang mga mukha ng mga tao ay maputla, tulad ng isang grupo ng mga zombie. Ngumiti si Mister Jinghai, idinilat ko ang mga mata ng langit sa iyo. Ang nakikita mo ay si Yin Chi, ngunit ang mga miyembro ng iyong pamilya ay nasa panganib at malapit ng mamatay. Sa sobrang takot ni Qin Gang ay nahulog siya sa isang upuan at bumulong. Ano ang magagawa ko dito? Okay lang, kung pupunta ako dito ngayon, it can be regarded as destined for you. Si Mister Jinghai ay naglabas ng isang anteng-anteng na pangkaligtasan at ibinigay ito sa isang miyembro ng angkan ng Qin. Biglang nakita ni Qin Gang na ang anteng-anteng na pangkapayapaan na ito ay kumikinang na may mahinang gininto ang liwanag, at ang gininto ang liwanag ay agad na nagbawas ng espiritu ng kamatayan sa ulo ng tribo. Pinitik ni Mister Jinghai ang kanyang kamay sa harap ni Qin Gang, at lahat ng nakita ni Qin Gang ay biglang naglaho at bumalik sa orihinal nitong estado. Ito, ito, si Qin Gang ay pawis na pawis, at nagmamadaling sinabi, si Mister Jinghai ay talagang isang Diyos, mangyaring iligtas ang aking pamilyang Qin. Handa akong magbayad kahit gaano kalaki ang pera. Magligtas ng buhay at manalo ng ikapitong antas na float. Pumunta ako dito ngayon para dito. Gaya ng sinabi ni Mister Jinghai, naglabas siya ng dose-dose ng mga anteng-anteng para sa kaligtasan at ibinigay ang mga ito. Kung uutusan mo ang iyong mga tao na dalhin ang mga ito, natural na malulutas nito ang malas. Pinasalamatan nito ni Qin Gang at nag-alinlangan. Nagtataka ako kung gaano kahalaga ang bagay na ito ni Master Jinghai.
Ikinaway ni Mister Jinghai ang kanyang kamay. Ang paglutas ng malas ay isang merito rin. Hindi ako tumatanggap ng anumang pera, ngunit kung mayroong isang magic stick upang suyuin ka at hayaan kang gumastos ng maraming pera upang makabili ng isang mahiwagang sandata, hindi mo ito dapat singilin. Hindi napigil ang sabihin ni Steven sa tabi niya. Second uncle, I've said Charlie is a liar. Kinuha niya ang pera sa bahay natin at hindi niya alam kung saan niya ito gagastusin. Dapat niyang ibalik ang pera. Kung hindi, idemanda natin siya dahil sa panloloko. Hayaan siyang mamuhay sa kulungan. Sumimangot si Aoshu, nag-iisip, hindi alam kung bakit, ngunit naramdaman niyang mas mukhang sinungaling si Mister Jinghai. Ang Charlie na yon, bukod sa medyo masama at walang I Q, hindi siya masyadong masama, at sa maraming pagkakataon, maaari niyang bigyan ng mga tao ng isang pakiramdam ng hindi maisip na lalim, tulad ng isang malalim na pool na wala kung saan, ang ilalim ng lawa o isang malalim na kanal ng karagatan. Kabanata isandaan at limampu't walo. Tumahimik ka, pinandilete ni Qin Gang si Steven, pagkatapos ay lumingon at magalang na sinabi kay Master Jinghai, salamat sa iyong payo, tiyak na bibigyan ko ito ng pansin sa hinaharap. Makahulugang tumango si Mister Jinghai, tumayo at umalis. Sa sandaling umalis si Master Jinghai, agad na sinabi ni Steven. Second uncle, si Mister Jinghai ay isang kilalang master ng Zonjitang. Paano maikukumpara sa kanya ang isang sinungaling na tulad ni Charlie? Sa pagkakataong ito, lulutasin ni Mister Jinghai ang lahat ng problema sa aming pamilya. Oo, wala itong halaga kahit isang sentimo. Hindi naniningil ng pera si Jinghai, ngunit dinaya ni Charlie ang ating pamilya ng maraming pera. Gumastos siya ng isandaang milyon at kumuha ng isang piraso ng sirang shell. Ito ay isang scam. Masyado kang walang muwang, paano mo siya mabibigyan ng ganoon kalaking pera? Kung ito ay kumalat, hindi tayo tatawagin ng mga tao sa Ores Hill na mga tanga ng pamilya Qin. Si Qin Gang ay tahimik, ngunit ang kanyang mukha ay naghihinala na. Tunay na napakalakas ng reputasyon ni Mister Jinghai, at ang mga bagay na hinayaan lang ni Mister Jinghai na makita niya ay matingkad at kailangang paniwalaan. Higit sa lahat, si Mister Jinghai ay hindi kumuha ng isang sentimo, habang si Charlie ay gumastos ng higit sa isandaang milyon sa auction. Ang mas maraming ganoong paghahambing, mas naramdaman niya na si Charlie ay maaaring may mali. Sa sandaling ito, isang housekeeper ng pamilya Qin ang kumatok sa pinto, at pumasok lamang pagkatapos makakuha ng pahintulot mula sa Qin Gang.
Mister Chin, nariyan ang iyong express. Pagkatapos magsalita, iniabot niya ang isang paper box. Kumunat ang noo ni Qin Gang, at pagkatapos ay unpack ang paper box, nakita niya ang isang token na tahimik na nakahiga sa loob. Kung titingnang mabuti ang token na ito, tila manipis na piraso lamang ito, kasing laki lamang ng kahon ng posporo, sinusuotan ng murang pulang tali, at kamukhang kamukha ito ng mga stall sa mga tourist attraction. Tiningnan ni Qin Gang ang nagpadala at nakitang nakasulat doon ang salitang Charlie. Kung titingnan ang mga pahayag, mayroon lamang ilang mga salita na nakasulat dito. Nakakatakot na anteng-anteng, maghang sa pangunahing bulwagan upang sirain ang kasamaan. Nang makita ito ni Steven ay agad siyang nagmura. Damn, second uncle, this Charlie treats you as a fool. Nasaan na nga ba itong sirang shell, baka binili sa stall sa kalsada? Paano ito masisira? Tsaka, more than one hundred million ang binigay natin sa kanya. Ipinadala pa niya ito sa atin. Wala siyang pakialam sa mukha mo. Sabi mo, hindi sinungaling itong si Charlie, ano pa kaya siya? Galit na galit si Steven, at mariing sinabi, Second uncle, dalhin natin ang isang tao kay Charlie at ibalik ang pera. Kung hindi, kung tumakas si Charlie, ang ating pagkawala ay magiging napakalaki. Tumahimik ka muna, pag-iisipan ko ito. Sabi ni Qin Gang, kinusat ang kanyang mga kilay, tinitingnan ang nagulat na anteng-anteng. Talagang wala siyang makitang magic. Pagkatapos mag-alinlangan ng ilang sandali, tinawag ni Qin Gang ang mga miyembro ng pamilya Qin at sinabing may malungkot na mukha. Ito ay isang bagay ng buhay at kamatayan ng pamilya Qin. Ito ay may malaking kahalagahan. Pupuntahan ko si Charlie bukas at itatanong ko kung anong nangyari. Dapat mong isuot ang anteng-anteng sa kaligtasan ni Mister Jinghai. Huwag mag-atubiling tanggalin ito. Oo, second uncle, gusto ko rin pumunta. Napabuntong hininga si Steven. Ang taong ito na nagngangalang Charlie ay gumawa ng maraming pinsala sa akin. Ngayong nahuhuli ko na ang kanyang foxtail, kailangan kong baliin ang kanyang binti ng mag-isa. Ikaw lang, kaya mo ba siyang talunin? Kumunat ang noo ni Qin Gang at sinabing, pero kung gusto mo talagang pumunta, magsama ka pa ng ilang bodyguards. Magtanong muna tungkol sa kinaroroonan ni Charlie bukas, kung sakali. Pagkatapos magsalita, huminto siya muli at sumigaw. Tandaan mo, hindi ko hiniling sa'yo na guluhin mo Charlie.
Natatakot ako na kumilos ka ng walang ingat at muling mabugbog. Tuwang-tuwa si Steven at agad na sinabing, naiintindihan ko. Malamig na sinabi ni Qin Gang, bagaman ang ating pamilyang Qin ay hindi isang pinakamataas na antas ng pamilya, hindi ko matitiis na linlangin tayo ng iba, kung may manlinlang sa atin. Kikilos ako, dapat kong suriin ito, kung talagang nagpanggap si Charlie, hindi ko siya patatawarin. Kabanata isandaan at limampu't siyam. Pagkatapos umalis sa bahay ni Chin, si Mister Jinghai ay agad na nag-isip ng kanyang pangarap. Natural na gusto niyang ipaghiganti siya ni Charlie. At gusto niyang bawiin ang mga kabibe na ninakaw ni Charlie, ngunit hindi ito sapat. Nang dumating siya sa Ores Hill sa pagkakataong ito, gusto rin niyang magtatag ng prestihiyo sa Ores Hill, mag-recruit ng grupo ng mga mananampalataya, at magbigay ng higit na suporta sa kanyang karera. Sa makatuwid, nagplano siya ng isang laro na sa tingin niya ay ang pinakamahusay sa parehong mundo. Isipin si Charlie bilang susi sa pagpatay sa manok at unggoy at hayaan ang buong Ores Hill na sumuko. Hindi alam ni Charlie na ang tinaguriang Mister Jinghai ay nagpaplano na gamitin ang kanyang sarili upang isakripisyo ang bandila. Kinagabihan, naghahanda siyang bumili ng gulay at magluto nang bigla siyang makatanggap ng tawag mula kay Warnia. Pagkatapos kunin ito, seryoso ang tono ni Warnia at direktang sinabi kay Charlie, Mister Wade, inimbitahan ni Mister Jinghai ang ilang mga masters ng mga antique, Feng Shui, at metaphysics na magdaos ng piging sa bahay ni White. Tanungin kita kung may oras ka para pumunta doon. White family, anong klaseng pamilya ta? Sabi ni Warnia, isang middle class na pamilya, mayroon silang dalawang lalaking inapo, sina Gerald at Fred White. Silang dalawa, paano sila mahalal sa kanyang bahay? Kakaibang tanong ni Charlie. Paliwanag ni Warnia, kamakailan, hindi maganda ang takbo ng pamilyang White. Ang anak na si Fred White at ang pamangkin na si Gerald ay sunod-sunod na nagkaproblema. Bumagsak din ang karera ng pamilyang White. Sa makatuwid, ang ulo ng pamilyang White ay nakiusap kay Mister Jinghai at nais niyang baguhin ang feng shui ng pamilya. Habang nagsasalita, nagpatuloy si Warnia. Ngunit sa palagay ko ay nag-imbita si Mister Jinghai ng isang grupo ng mga metaphysical masters. Maaaring hindi ito kasing simple ng pagsisikap na kumita ng pera mula sa pamilyang White. Baka may iba pang iniisip. Ngumiti si Charlie at walang pakialam na sinabi, inagaw ko ang kabibe sa auction at sinakal ko siya. Sigurado ako na gusto niya akong gantihan. Tinatayang sa pagkakataong ito ay nagset siya ng set para sa akin. Tama. Na may bahagyang ngiti, muling sinabi ni Charlie, ngunit pupunta ako sa pagkakataong ito para makita ko ng harapan kung anong mga trick ang gusto niyang laruin.
Nakita ni Warnia na pumayag siya at sinabing, "Ayan, sa bahay ng mga White ang lugar, bukas ng umaga, sabay tayo, ako ang magde-drive para sunduin ka, tapos na." Kinaumagahan, nagmaneho si Warnia para sunduin si Charlie at pumunta sa bahay ni White. Matatagpuan ang White's Villa sa gilid ng bundok sa mga suburb na may magagandang tanawin. Ang mga pavilion sa lugar na ito ay itinayo lahat sa mga antigo na gusali. Ang pamilyang White ay gumastos ng daan-daang milyon para palamutihan sila. Karaniwang ginagamit ang mga ito upang tumanggap ng mga kilalang panauhin o aliwin ang mga kaibigan. Sa labas ng pavilion sa tabi ng lawa, mayroong dose-dosenang mga dilaw na upuan ng rosewood. Isang dosina ang inimbitahang panauhin ang nakaupo at nakikipag-usap sa isa't isa, at panakanak ang tawanan. Nakaupo sa pangunahing upuan ang isang mataba na nasa katanghaliang gulang na lalaki. Siya ang ama ni Fred White, si Solomon White, at nakaupo sa tabi niya si Mister Jinghai. Bukod sa dalawang taong ito, nakilala rin ni Charlie ang dalawang kakilala, si Tyley, ang pinakamayamang tao sa Haicheng, at si Guoming na sumunod sa kanya. Nang makitang papasok si Charlie, tumango si Tyley kay Charlie. Si Solomon White ay sumulyap sa kanya sa gilid at malamig na ngumiti. Malinaw na alam din niya na sina Fred at Gerald ay natalo sa mga kamay ni Charlie, kaya nang makita si Charlie, hindi naging maganda ang kanyang mukha. Mabilis na tumayo si Sean Bao para batiin siya at sinabing, Mister Wade, Miss Song, nandito na kayo. Kabanata isandaan at anim na po. Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, halika at tingnan ang estilo ni Master Jinghai. Nagtataka ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakasuot ng mahabang gown. Ito ang mamimili na kumuha ng finale sa auction na may bilyon-bilyon. Ngumiti si Sean Bao at nagpakilala, si Mister Wade po. Ano, Mister Wade? Sinulyapan ni Solomon White si Charlie ng masama, at pagkatapos ay ngumiti. Ngayon ang pangalan ni Master Wade ay halos walang halaga. Anumang uri ng basura ay maaaring tawagin ang kanyang sarili na isang master. At siya ay tunay na may kakayahan tulad ni Mister Jinghai, ang master, pero sobrang low-key. Nang matapos siyang magsalita ay naghiyawan ang mga tao. Hindi dahil sa sadyang minamaliit siya ni Solomon White, talagang hindi matatawag na master si Charlie anuman ang edad o estilo ng pananamit. At lahat ng mga masters na naroroon ay halos lahat ng mga mapanghamon na tao sa metaphysical na mundo. Para hayaan silang tumawag si Charlie, isang binata, na Master Wade. Maraming tao dito ang hindi nasisiyahan.
Tumayo si Mister Jinghai at mahinahong ngumiti. Okay lang. Gusto kong samantalahin ang lugar ng hari upang mag-host ng piging na ito. Gusto rin kitang makasama, kung sino ang tunay na Panginoon at kung sino ang karapat-dapat sa kasikatan. Maghihintay ako. Natural na makita ang pagkakaiba. Matapos marinig ang mga salita ni Mister Jinghai, lahat ng naroroon ay hindi maiwasang mapangiti kay Charlie. Ang ganitong klase ng mabalahibong batang lalaki ay hindi lamang para sa katanyagan, ngunit kung ano pa ang maaari. Bahagyang kumunat din ang noo ni Warnia. Alam niyang target ni Mister Jinghai si Charlie, ngunit hindi niya inaasahan na magiging solemn ang kapaligiran sa pagpasok niya. Gayunpaman, mukhang malamig si Charlie. Umakyat sa kanyang upuan at naupo ng hindi nakasilip. Hindi niya alam ang lahat sa paligid niya. Nang makita ni Solomon White na nandoon ang lahat, sinabi niya, dahil narito na ang lahat, sasabihin ko sa inyo ngayon. Sinamantala ni Mister Jinghai ang lugar ng pamilyang White upang mag-host ng piging na ito. Una, gusto naming makilala kayo, at pangalawa, gusto naming matuto sa lahat. Paano ikumpara? May nagtanong. Natural ay batay sa antas ng mahika. Sa oras na ito, tumayo si Mister Jinghai at nagpaliwanag. Napakasimple ng mga patakaran, tulad ng alam nating lahat. Mayroong limang disiplina sa ating metapisika. Maaari mong piliin ang kategoryang magaling ka at piliin ang iyong kalaban para makipagkumpetensya. Upang maging mas formal, ang mga pondo ay itinataguyod ng pamilyang White. Bawat patimpalak ay may premyong limang milyon. Kung sino ang manalo ay kukuha ng limang milyon, at ang matatalo ay magkakaroon din ng limampung libong kabayo. Ang panuntunang ito ay makatwiran, at maaaring kumita ng pera. Maraming tao ang tumango bilang pagsang-ayon. Ang mga tao sa mga metapisiko na bilog ay karaniwang gumagawa ng kanilang sariling mga bagay, at ang mga card ay hindi madaling ibunyag. Ngayon, ang mga taong pumupunta sa piging ay pawang mga taong may kakayahan sa mga metapisiko na bilog. Ang lahat ay nagtitipon upang makipagkumpetensya. Hindi lamang nila malalaman ang tungkol sa mga detalye ng isa't isa, ngunit nakakakuha din ng mga bonus at pumatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Para lang matuto sa isa't isa, bahagyang ngumiti si Charlie. Hindi niya akalain na si Mister Jinghai ang nagdaos ng piging ngayon para lang patunayan ang kanyang galing. Matapos hintayin ni Solomon White na talakayin ito ng lahat, nagpatuloy siya. Gayunpaman, ang pag-set up ng bonus na mag-isa ay maaaring hindi pukawin ang sigasig ng lahat.
Kung tutuusin, lahat ay may kayamanan at walang kakapusan sa milyon-milyong ito. Kaya para mas maging motivated ang lahat, may karagdagang kondisyon. Ibig sabihin, pipiliin ng nanalo na kunin ng limang milyong bonus, o kunin ng isang bagay sa natalo. Ang mananalo sa huli ay ang unang pantas sa metaphysical circle ng Nanguang area. Mula ngayon, igagalang siya ng lahat ng mga kulto sa lugar ng Nanguang. Anumang malaki at maliit sa lugar ay igagalang sa pagsang-ayon ng tao. Nang matapos siyang magsalita ay tumahimik na ang buong bakuran. Sandaling nagkagulo muli, at maraming tao ang nagpakita ng sama ng loob at nagsimulang magsalita. Paano kung pumili ang naghahamon ng kategorya na hindi magaling ang hinamon na partido? Iginagalang ng metaphysical world sa lugar ng Nanguang ang una. Hindi ba ito pagnanakaw para sa teritoryo? Hindi ba ito nakakatawa? Sa malalim na mundo ng sining sa lugar ng Nanguang, palagi naming nakasanayan sa aming sariling paraan. Ngayon ay talagang kalokohan ang kumuha ng mga utos mula sa iba, tsaka may mga hindi taga ng Guang, di ba? Nagkaroon ng maraming talakayan sa gitna ng mga tao, at hindi nila inaasahan na ang tinatawag na piging na ito ay talagang isang piging sa Hongmen na nais ni Mister Jinghai na dominahin ang Nanguang Academy.